Tahimik ang hangin, pero sa bawat ihip, may tinig ng tapang. Sa bawat yabag ng kasaysayan, may dugong umagos, may pusong tumindig, may bayang nagising. Ito'y alay hindi lang sa mga pangalan sa mga libro, kundi sa mga kwentong nananahan sa bawat pulso ng kalayaan. Sa lilim ng watawat, naroon sila. At ngayon, tayo ang tinig nila. Ako si Astrild Lee Littérateur, sumulat at nagsatinig ng tulang Sa Lilim ng Watawat. Dugo ng bayani, sa lupa'y dumanak. Sa tuka ng agila, dangal ay dumaloy. Pait ng digmaan sa lupang tigang. Pusong bihag ay tinibay ng tapang. Alon ng bala'y buong loob hinarap. Hanggang sa dilim, liwanag ay sumiklab. Sila'y naging bituin sa gabing kay lagim. Tanglaw sa puso, gabay sa panimdim. Guni-guni ng tapang, muling nananariwa. Sa ihip ng hangin, damdami'y humihila. Sa Batong Bataan, aral ay naiwang nakaukit. Alaala'y hitik sa bawat pagpikit. Ngayo'y gunam-gunamin ang lakas ng loob, na sa katahimikan biglang pumupusok. Pag-ibig sa bayan, sa puso'y inukit. Sa lilim ng watawat, sila'y di malilimot.